Hello guys, good morning. Kakagising ko lang. Ito. Dito ako natutulog sa baba. Sa set. Hindi ako natutulog. Gigising ko lang. Pupunta ko na aking inay kung gising na. Balik ko natin ang taas. Pero malamang kung gising na siya. Ayan. 9? Wala na. Ay, sus ko po. Kanina pa kayo gising? Ha?
Oo.
Oo. Ayan, katulad ng inaasahan, wala ang arenola. Nasaan ang arenola? Nasaan ang arenola? Ayun ang arenola. Kayo naman, Nay. Para naman kaya ano, bakit hindi niyo ginagamit ang arenola? Hindi ginagamit ang arenola. Ha?
Sabihin na yan. Hindi na nga sila na.
Ano yun? Talaga kahit kailan. May arenola, hindi kayo nag-aarenola. Diyan pa kayo iihi sa lapag. Sahig.
Siya. Hindi sila
Oh, diyan na lang yan. Diyan na lang yan. Iwan nyo na yan dyan.
Diyan lang. Ay, iwan ni.
Dito. Oh, ilagay nyo yan dyan. Ay, ang katulad ng inaasahan, ganyan nga nangyari.
Ha? Ang bunganga mo.
Naglawa yung kanyang sahig sa taas.
Sobra ka ng tingin ko.
Ay, kaya siya pang nagagalit. Ay, naku, kayo talaga, Nay.
Umuwi ka na doon sa inyo.
Kahit kailan.
Ano maparito?
Kaya mo siya pa nagagalit kasi ako naiinis kasi ako.
Tanay mo pag-araw.
Kaya siya yung parehas kami naiinis. Yan. Kaya pinunasan ko yung sahig ng kanyang kwarto. Pinupunasan ko to. Kasi ang panghe. Ganito na. Tuwing umaga, ganito na lang lagi. Ay, nako. Mga umaga na lang. Lagi na lang ganito. Para matanggal ang panghi.
Hinahanap ko yung arinola. Andito. Ayan ang sabi ko. Ayan no. Talaga naman. Tapos kung ano pa ang inilagay. Buti na lang hindi ko nalagyan ng tubig. Yung kanyang kumot. Ay, nako. Ayan, ganyan naman siya. Kaya ito yung ano, hindi ko nilagyan ng tubig. Hindi. Ayan. Labahin ko na naman. Kaya ganito palit-ulit tayo trabaho. Dito ko na nga lang inilagay sa baba. Para makita niya. Ay, nako. So ito, dadalhin ko na ito sa labahan. Pag hindi ka naman talaga naubusan ng PC, ewan ko lang. Pag umaga, ganito na lang. Makulit. O, tama, binabati niya doon sa kapapa. Magkano hindi naman niya kilala. Sino kausap niyo dyan? Sino kausap niyo dyan? Ha? Akin na yan, hindi na kayo. Huwag na yan, basura na yan, ay. Ano ka kayo?
Yung baso.
Oh, baso. Basura na yan, eh. Kayo kayo maging relax at isip lagi, hindi.
Nalalabas na din.
Labas na dyan.
Kaya ko minamahal dyan.
Para kayong ano, pala ng ano eh, hindi makapagsabi.
Ay, ano ba sasabihin sa'yo?
Sabi niya, naiihi ako. Oh, natatay ako. Para kayong ano eh.
Ka na na, tai. Umuwi ka na.
Ay, parang paspuro ako na yan.
Ano naman dadalhin dyan?
Ano, pang aga-aga. Doon na kayo, ako na dyan, bahala. Ako na dyan. Baka kung ano pang gawin dyan.
Walang kanin, kumain ka.
Mapo kayo doon sa upuan. Doon kayo mapo. Aga-aga nyo na namang para kayong hilong talilong.
Dahil sa nagugutom na ka ba? Ang balbas mo, umuwi ka na sa inyo. Kakauwi ka na sa
Wala kayong magigising nyo lang eh. Ang kayo eh.
Gigising ka na, ay,
Para kayong ano na naman.
hindi naman nahingi sa inyo.
Aray!
Bata. Ikaw lang ang doon sa labas.
Inaano ko kayo?
Umuwi ka na sa inyo.
Ay, dito sa akin. Para kayo ano palagi na
My God.
hindi Pero hindi natin ganyan siya. Sakit. Kinurot ako. Araw-araw ito ang pagkitbit. Tapos ito, kasi yung tsinelas niya ay sa sahig may mga ihi. Lakad siya ng lakad. Kaya panghi-panghi. Ito yung umaga na lamang ganito. So, kakatapos ko lang magpunas sa taas. Ano kaya ginagawa sa labas? Oh, Nay! Ano yan? Ba't sinampay niyo ito ang dumi-dumi?
Iniimis ko nga yun.
Iniimis niyo dumi niyan, oh. Gamit na to, eh.
Sagrada.
Oh. Hindi kayo.
Ilaga mo na ilagay, di ikaw ang mag-imis.
Dumi-dumi noon, eh. Sinampay niyo na. Kaya talaga. Oh.
Doon nga yun.
Hindi nga yun doon gamit na yon. Pag gamit na, huwag niyo nang iaanot marumi yun. Kasi dumi-dumi na naman ang inyong kamay. Another hugas naman kayo ng kamay ninyo.
Ay di, naghuhugas.
Aray ko, eh, bakit ko kayo naninig ko?
Para.
Para naman kayo ano lagi.
Hindi ka na sa iyo.
Di na mahugas ang kamay niyo, ah. Ay, ay, ay. Dini, dini. Ay, huwag niyo ano yan. Huwag niyo ligpitin yan. Dini, ari, hugasan niyo kamay niyo. Ari, dini.
Ano ba?
Hugasan niyo.
Ikaw ba ang mag-iimis ha?
Madumi ang kamay ninyo, maghugas kayo. Oh, sabon. Ari, ari, oh. Oh. Ayan. Hindi niyo maghugas kayo sabon. Yung kamay. Aga-aga pa eh, kung ano ang pinagditampot ninyo.
Hindi nag-iimis ng mga gamit. Ano ba? Mahiya sa iyo ang...
Nag-iisa mga gamit eh, kung ano mga gamit ang inyong isip, basahan na marumi. May nag-ibis ka ng gano'n na isasampay nyo.
Oo. Hindi na makita.
Oo. Nakikipagtalo na naman kayo.
Umuwi ka na sa inyo.
Mo ito yung sa atin, sa pag inyo. Para kayong ano palagi. Oh, hugas na, o dadamputin pa.
Doon na nga kailangan daw. Lagayan, kahit na doon lagayan.
Oh. Para kayong hilong talinong galagi. Agang-aga eh.
Kung marunong ka kailong talilong mo.
Para kayong si Kurdapi ang palaka.
Aga nyo na naman nagpapasuray-suray dyan.
Ano, madaming ginagawa.
Yung madami ginagawa ko. Mapura na kayo sa kabilang tabi. Hindi yung magkakakara na naman kayo.
Ako magawa.
Ano ako di makakara.
Ano kaya pinagawa?
Oh.
Ay, ang putang ina mo ka.
Kaya, aray!
Sama ng ano ba kayo? Ano
Aga-aga naman nagpapasuray-suray na kayo. Ang panigurado eh, maupo lamang kayo dyan para makita nyo mamaya makakara dyan.
ikaw, ganun ang
Iyo para kayong palagi.
My God.
putang na kami.
Kala nyo kayo yung ganda-ganda ng umaga eh.
Ay, nasa ano ang ganda ng umaga ng
Ay, ito ganda. Oo, ganda. Ganda, oh.
Ang ganda.
Ah.
Oo.
Oh. So, para kayo, kala nyo kayo, ano, kanya wala kang ganda. Para,
Ano
Oh my God.
maganda.
Did you?
Aray! Aray ko naman, ma, ba't ba pingat ng tenga ko? Para kayo ano palagi.
Ano ka na?
Kakumaran nyo ba? Ang karang-kara?
Oh my God. Did you?